Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan. Inoperan ko siya ng magandang offer, di ba? Hindi naman siya pumasok. Kasi mula nung binilihan ko siya ng cellphone, hindi na bumalik.
Nakita ko tong paresan ni Diwata. Alam naman natin nasa gilid lang siya nagtitinda. Gosh, sis, parang ang dumi nga.
Gusto ko lang linawin po na hindi po ako yan. Fake account.
September 23, 2016, nang magkahalong pagkabigla at pagkamangha ang naramdaman ng mga netizens nang lumabas on national television ang isang balita, kung saan ay sugatang inireklamo ng dalawang miyembro ng LGBTQ+, ang dalawang kalalakihan na may kinalaman sa ipinagbabawal na nagtamo ang mga ito ng mga sugat bugso ng naging pagtatalo ng mga ito sa ilalim ng tulay kung saan din naninirahan ang mga ito. Sa kabila ng seryosong insidenteng ito, ay good vibes naman ang naibahagi ng isa sa dalawang LGBTQ+ member na ito, na nagngangalang Deo Balbuena o alias Diwata.
Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan. Nahuli ko silang <laughs> doon sa ilalim ng tulay kung saan ako nakatira. Eh ayoko naman sa panahon ngayon, nakakatakot, di ba? Sinabihan ko sila, maghiwalay muna tayo kasi madamay pa ako.
Ako po yung kaaway muna. Nagbuno po kami sa ilalim ng tulay. Hindi niya po ako kinaya kaya bumunot na po siya ng sandata. Tumalon po ako sa tubig.
Siguro na mas nababagay kayo sa kulungan. Tingnan mo ginawa mo sa akin. Ang ganda-ganda ng mukha ko, sinira mo.
February 6, 2019, nang sinubukan naman ni Diwata na masungkit ang korona sa kilalang segment ng It's Showtime na Miss Q&A, at mula dito ay muli na namang pinasaya at pinatawa ni Diwata ang live audience ng show maging ang mga netizens na nakapanood nito online. Bagamat hindi napagtagumpay ang manalo ni Diwata sa It's Showtime, ay hindi pa rin ito tumigil na gumawa ng paraan upang maitaguyod ang sarili at makatulong sa kanyang pamilya, kung kaya't pinasok nito ang kahit na anong trabaho na maaari siyang kumita, at sinimulan niya ito sa pagko-constructions at pagtitinda ng mga candy at kung ano-ano pa. Hanggang nito lamang February 2, 2024, ay muli na namang naging laman ng television si Diwata, ngunit sa pagkakataong ito, ay sa programang Jessica Soho na ito muling nasilayan. Ginulat ni Diwata ang publiko dahil ngayon, si Diwata ay nagmamay-ari na ng isang paresan, isang disenteng tirahan at nakapagpundar na din ng sarili nitong sasakyan. Matapos ngang umere ang kwento ni Diwata sa show ni Jessica Soho, ay lalong dinumog ang kanyang paresan, dahil na din sa mura ng presyo nito at sa lasang hindi ka umano titipirin. At sa kabila ng tagumpay na ito sa negosyo ni Diwata ay nabigyan din ito ng pagkakataon na mabigyan ng trabaho ang kanyang mga tauhan sa naturang paresan.
Dahil alam ni Diwata ang hirap ng walang mapagsisimulang kabuhayan, ay hinanap nito ang isa ding LGBTQ member na nakilala din sa social media na si Atlum, upang tulungang magtrabaho sa kanyang paresan, para magkaroon ito ng pinagkakakitaan, matapos nitong mabalitaan na nagpe-perform ito kung saan-saan, kapalit ng ilang halaga. February 7, 2024, isang video ang inilabas ni Diwata, kung saan ay masaya nitong inanunsyo na nahanap na niya si Atlum, at nakahanda naman umanong magtrabaho sa kanyang paresan, at ang ginawang paunang tulong ni Diwata kay Atlum ay binilhan niya ito ng cellphone, upang may magamit itong pang-blog, para ituloy ang nasimulan na nitong pagbablog.
Di ba sabi ko nga kay Otlum dati, kung gusto niya magtrabaho, kukunin ko siya dito, magligpit-ligpit lang, ganyan, magpunas ng lamesa. Ganun na naman kadali ang trabaho dito sa Diwata Pares Overload, no? Willing ko siyang tulungan at kunin. So, nandito na siya ngayon, magtatrabaho daw.
Hi guys! Ito ang simula ng bagong bukas. Life is a matter of choice and I choose what is right. Bakit ako aayaw sa magandang kinabukasan?
Bibilhan kita ng cellphone para may pang-vlog ka. Hindi naman kamahalan, kusang loob ko at galing sa puso ko. So mamaya, yung request mong cellphone is granted.
Ko para makita
Hindi naman kamahalan pero bibilhan kita ng para may magamit ka. Magtulungan tayo, tutulungan kita, tulungan mo din ako.
panibagong pakikibaka sa buhay ni Mima.
Ilang araw ang lumipas, ay isang video ang muling inupload ni Diwata kung saan ay sinabi nito na matapos umanong mabilhan ni Diwata si Atlum ng cellphone ay hindi na umano ito nagpakita sa kanya.
Anyway, kaya pala ako gumawa ng video ngayon kasi marami nagtatanong kung ano nangyari kay Otlum. So kung nakita nyo sa aming videos before, usapan namin ay kukunin ko siya, bilhan ko ng cellphone, magtatrabaho sa akin. Kasi si Otlum, di ba, nakikita ko sa kanya, yung source of income niya is nanghihingi-hingi. Masarap pa rin kasi kumita ng pera kapag pinaghirapan, pinagpaguran. Wala man akong magagawa ko, yun ang gusto niyang gawin niya sa buhay. Inoperan ko siya ng magandang offer, di ba? Bibigyan pa kita ng trabaho, so pumayag siya doon sa usapan namin. Binilhan ko muna siya ng cellphone kasi para masabi niya talaga na totoo yung sinasabi ko. So binilhan ko ng cellphone, punta kami sa Pasay mo. Yung cellphone na yun, hindi naman kamahal, 6,000 yung bili ko, hindi naman masyadong mahal. Pero at least may sarili na siyang cellphone. Ngayon, marami nagtatanong bakit wala na sa akin si Otlum. Hindi naman siya pumasok kasi mula nung binilhan ko siya ng cellphone, hindi na bumalik.
Talaga namang masarap makita ang isang taong unti-unting nagtatagumpay at nakakamit ang mga pinapangarap nito sa buhay, sa tulong ng pagsisikap, tiwala sa sarili at pananalig sa Diyos, ngunit masakit mang sabihin, ay tila may mga tao pa rin na pilit na haatak pababa sa isang individual, at ang iba ay tatangkain pang makisakay na lamang sa tinatamasa nitong tagumpay. Ang istoryang ito ni Diwata ay isang inspirasyon na magpapatunay lamang na ang isang taong may pangarap, dedikasyon, tiwala sa sarili, pananampalataya sa Diyos at may mabuting kalooban, kailanman, ay hinding-hindi matatalo sa hamon ng buhay.